Good morning, mga idol. Ako diya si Frank Lloyd Flores, naa ta diri sa akong farm located sa Barangay Liburon, Carcar City, Cebu. Nag-start diay ko sa pagmanok pag pandemic 2021. Nag-start ko didto ra sa balay, yung mga 60 ra ka heads ang mga cord nga akong breeding area naa ra po didto sa balay. Ang nakaengganyo nako aning sabong industry kay sa kuan, bloodline na gyud siguro namo ni, kay from mother og sa father side nako, hilig na gyud og manok. So pagkabata pa lang nako, ako na tiglawog sa akong father na mga manok. Pag start yun ako, ang una gyud nako nga gidulan kay akong migo si Michael Espinosa kanang sa UNT Game Farm. Nya iyang kumpare na si Johnny Laurenio, anak ni Jolaw. Og kani siya akong kumpare pod na si kuan, Renen Lacson ng CCGF Game Farm.
Linisin mo ha. Pangligo sa mga alaga, Wash Out Intense. Shampoo ng LDI, subok ko to.
Isang sachet, makakarami ka.
Hanip, kuto, at red mites, tanggal. Balahibo'y maganda, makintab at makinis.
Boss, nakarami na tayo pero pwede pa to.
Gamitin mo kaya? Raffy Yulo po. Shampoo ng alaga ko, Wash Out Intense.
Alagang tunay, laking LDI.
Nag-start ko sa bloodline na UNT Gray, then Raptor sweater ni Joe Laurenio og ni Johnny Laurenio, og 5K sweater ni Cap Geoffrey Ditching sa kuan, sa Victorias JLD Game Farm. Karong tuiga na dugang nako nga bloodline kay sweater white leg ni Sir Don D. Lanza nga gikan kang NJ Biason og mga possum sweater ni kuan, ni Sir Nene Abelio. Last nga season kay ang na-produce nako nasa 180 nga stags. Then karon nga season nakaabot kog mga 500 na ka stags. Then ang plano nako this nga season kay siguro mga 700 to 800 na stags. Karon nga breeding season diay, nigamit ta og walo ka brood stag, unya natay 60 ka brood hens. Nya sa tabang sa LDI na Vita Egg Advance, naka-produce pud tag ubay-ubay na mga itlog sa atoang kuan, early bird na breeding.
Nya sa ato apog mga broodcocks, dako pud kay natabang sa Red Gel Forte og katong MIB. Mao gyud atong gamit nga atong mga itlog sa kuan sa early bird kay nindot siya, quality gyud ang mga itlog, gamay ra ta og labay. For this coming stag, ang plano gyud namo nga production for early bird ay naa sa at least 150 to 200 ka stags. Then sa local breeding na pod, siguro nasa mga 300 among plano niya. Local, same ra pod, 300. So parang ako ang struggles nga na-encounter diri, no, sa piso gyud. Piso gyud ang struggle nga giagian namo kay ang tungod sa weather. Usab-usab man gud, na tag-init, tag-ulan, nya mao nang kailangan jud nato tutukan atong mga manok kay dili man ta kasalig gyud tanan sa atong tao, kay kita mura man kita nga mga breeder, mura man tag naay mga third eye nga kita ra gyud nakabantay. So mao na nga dako kayong tabang sa kuan sa Amoxicillin Forte nga mao gyud amo ang gamit diri para prevention. So sa sige-sige na tong breeding, makabaw na ta nga mauna na nato daan ang sakit interest wala pa sila kasulod. So mao na karon nga nindot na gyud og healthy gyud atong mga piso karong breeding season. Sa this coming stag di ay season ta 2025, start na ta sa June, mag-release na ta og mga stags na to ana sa early bird. Ang ma-sure gyud nako nga ma-expect sa atong mga buyers kay mga healthy gyud atong mga produce diri. Kaya pwede niyo ako makontak sa aking Facebook account, Frank Chavez Flores, or pwede din sa aking cellphone number 0917 77 851 44. Usbon ako diay si Frank Lloyd Flores. Ako ang owner diri sa Kabkad Sugbo Game Farm. Naa atong farm diri sa Carcar City, Cebu, Magsipit, Barangay Magsipit, Liburon. I am born to breed.